So time check now is uh, two twenty. two twenty. Tingnan natin kung gaano karami ang pumunta uh, sa ganitong oras, no? Dami na. Ma'am Check, sa raffle yan? Ah, si Ma'am Check. Si Ma'am Check yung naka-assign. Dami ang tao.
Ma'am, excuse lang po.
Busy ah. <laughs> Ano, Brad? Ayos lang? Ayos. Ano ka dyan? Ano ba di? Ayos lang? <laughs> Okay ra. <laughs> Okay ra. Ito mga finisher. Brother, finisher kayo? Ano experience? Pagod? First time o second time?
First time.
From anong location kayo? Area?
Iloilo.
Iloilo lang kayo? Ayos? So mga finisher to. KAREPUBLIKA vlog. Yeah. So mga kasama natin yung mga finisher. Alright.
Ay, bossing.
Ha?
Gamo lang sa kwento ko na lang, Guimaras.
Oo.
Nag-attend kita ko.
Ah. Ah.
Ipagits.
Oh, thank you.
The Republic.
Ma, ano tayo? Ma, kinamote.
Kinamote.
Kinamote tayo. Sige, Brad. Thank you. Ano, boy editor? Ayos lang? Ayos ka lang? <laughs> Okay na, okay. <laughs> So, busy busy si S M B. Ay, andito tayo sa bus niya. Yan, ang daming gustong bumili. Pero bawal pa dito. Bawal pang bumili. Ah! Wala, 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 wala. <laughs> Ayos.
No? Ayos.
Ha? Pila kaya? Wala, wala ako nadala. Wala. Mahina.
O, sunod sa Sexy T V.
Oh, malaki pasasalamat ko dito, inilawan ako. At saka si Jaden Forza.
Oo.
Grabe. Pero hindi ko na-expect na yung ilaw sa likod ko sila.
Oo. <laughs>
Oo.
Wala, hindi mo mak- hindi, wala nakilala, no?
Oo.
Sa gasoline, sa gasoline station na lang.
Gasoline station kami nagkita eh.
Ang hirap pag bumabangking ako, hindi mo pa makita. Yung pa ako ah, bahala na. Overshoot, overshoot.
<laughs>
Grabe, pero kaya pa rin ah.
Sabi ko, taga saan ka bro? Iloilo lang. Mata lang kita eh.
Tapos, T P C I pala tayong dalawa.
<laughs> Bro?
T P C I ko bro. Ay, si J C! J C! J C! <laughs> Ride ako, anong nasa isip mo?
Yung fire.
Yung fire.
Yung backfire. <laughs>
Namamaril?
Namamaril.
Tinamaan ka?
Diba?
Ah, pasimple lang tayo, pasimple lang. <laughs> Thank you. Pasimple lang. <laughs> Alam na naka-vlog ha.
Sige. Oh, may bata, may bata. Ah, bata na, bata. Sino tong bata? Kaninong bata yon? Ay, idol! Hello! Op, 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 op. Control, teka lang. Oh, sir, teka muna, sir. Naubos sticker ko, Brad. Grabe. Oo.
KAREPUBLIKA, baka ano nyo, eh, like and share nyo lang ah.
<laughs>
Follow lang kayo kay KAREPUBLIKA. Idol yan, idol.
Grabe, no? Grabe yung bakbakan, no?
Ikaw na number one sunod.
Sa kamote lang. <laughs> Okay na. Alis ka na, Brad? Ingat, ah.
Ingagaw mi ko dumanggas kay Oh yeah.
See you sa version two, ah. Okay?
Cagayan pagarita.
Oh, sige, sige. Ako na bala dito. Hello, Brad. Oh, D-Works lang sa kalam.
Shout out to you, sir.
Oh, D-Works lang sa kalam. Ayos, brother. Ayos. This is my idol. Sorry. Thank you.
Who's, who's idle?
You.
I'm not idle, no.
You're the only one.
I'm not idle, I work.
<laughs> So see you in the version two in Negros. Adventure Rally. Negros. Maybe this. this.
Yeah, yeah, hopefully.
Yeah.
Yeah. No, I, I haven't entered that yet, but no, next, next two are both in um, Mindanao. Next two are in Mindanao.
Mindanao. Okay. Ride safe always, sir.
Thank you very much. I do my best.
Okay. Teka, may kukunin lang ako, ha? May kukunin lang ako, teka lang. Abiyan Mike!
Vlog vlog ka man?
KAREPUBLIKA Vlog.
KAREPUBLIKA Vlog.
Yes.
Kaya na support taga din na taga dire lang.
Ah, uh, San Jose, San Miguel.
San Miguel. Alright, now like and follow na to na si KAREPUBLIKA Vlog.
Alright. No props. Teka, pasimple lang bro, pasimple lang. Ma, ano tayo? Mas tampid tayo. Oh, ikaw na bahala sa grupo dyan, ha? Bigyan mo sila. Oh! Ano? Ayos?
Okay na?
Ayos na?
Sticker, imambal.
Ha? Pasimple lang.
Mapa picture na karon kay ano, kay kay S M B grupo kami.
Dito sa baba? Baba?
Oo.
O sige, ano oras?
Ha? Mamaya pag oh, doon pa kami nagkuha pa ka ng ano.
O sige.
O pwede ngayon ha? Pwede. O, tawagin ko yung grupo namin.
Hindi, i-gathered mo. Pag nakita ko kayo, pababain ko bigla.
Oh, sige.
I-chat na lang kita.
Sige na.
Hindi, busy ako.
Tawag sila pa, picture na kayo ninyo, S M B.
Oo. Ah, time check, siguro ano, fifteen minutes from now. Pababain ko.
Republika.
Pero ngayon, sa'yo muna kami magpapa.
Ayos. O sige, selfie tayo.
Republika tayo!
Ah?
Diyan naman.
Okay, video to eh.
Ah, video to?
Oo. Oh.
Yan. Kamote, kamote.
Kamote!
<laughs> May sticker kayo? May sticker kayo?
Para, sticker oh.
Nag-ano kayo? Nag-read kayo? Nag naglaro kayo ng loop?
Ah, oh, tapos na.
Nag-loop kayo?
Gabi na kami umalis.
Ang bilis nyo.
Five hours lang kami.
Ang gabi, ang bilis nyo ah.
Five hours lang para mag twenty-four hours.
<laughs> Ayun. <laughs> Eh, saya. Oh, yes ma'am.
Hindi ka nagsabay, ay, hindi, wala ka nagsabay kay S M B.
Yes. Ikaano ko? Top six.
Top six.
Oh. Bali, six hours.
Yung R one mo dala? Yung R one.
Hindi, ah, uh, K T M nine ninety.
Shout out kay Kamote Timothy!
<laughs> Saya. Okay, akit muna ako ah.
Oh, wala, wala. Dito kami.
Grabe ang saya dito. Dami ko rin supporters. Yan. So, yan sila. So, bigyan natin ng sticker natin mamaya, yung umaakyat. Okay?
Okay lang.
Okay. Apat.
Anim.
Apat, apat. Basta may bata, ay priority may may bata. Oo. Oh, teka lang. Diretso sa dulo, ma'am. Diretso sa dulo. Sa dulo po, diretso sa dulo. Sa dulo po.
Kasama.
Kung gusto niyo pa remembrance, meron po doon sa dulo. Okay. Sige po. Nakapila? Nakapila?
Sticker daw, sticker.
Ha?
Sticker.
Kayo nung ang sticker hinihingi mo? Kay S M B, hindi akin? Oo.
Ayaw, ayaw mo, ayaw mo, ayaw mo.
Ha? Ah, dalawa kami.
Ah,
<laughs> Teka, teka. Okay na kayo? Oo. Oh, ito.
Hindi kayo nabigyan.
Oh.
Wait lang.
Limited, limited lang yan. Limited lang yan. Oh, sige.
Mary.
Ha? Ikaw umihirit ka pa ha?
Ikaw ah.
Oo, <laughs> umirit pa ha? Mahilig kayo umirit ha? Okay, lima. Go.
Ang dalawang anak eh.
Nakapila yan? O, sige, bye mga bata.
Oh.
O sige.
Pasok.
O.
Yun.
Akit na kayo.
Yan, one, three, four.
Sa dulo ka, sa dulo. Sa dulo kayo. Sa dulo, sa dulo sir ha. Sige, pwede. Dito.
Huwag mo na isa.
Boss, sticker boss.
<laughs> Kilala mo ako ha. Kamote ka din?
Kamote.
Kamote ka pre.
Lahat tayo, lahat tayo dito kamote.
Oh, sige. Bahala kayo.
Okay.
Kamote ka hindi? Kamote hindi? Oo, kamote ka.
Sa kamote?
Kamote ka? Oo, kamote ka. Oo, sige.
Sige, sir.
Ang kamote lang binibigyan.
Oo.
Kamote ka?
Lahat eh.
Kamote ka? Oo, kamote ka pala. Kamote ka rin? Oo, sige.
Ikaw, kamote ka rin?
Ano, kamote ka?
Oo, sir.
Oo, kamote ka? Oo.
Sir, may pakita ko sa inyo, sir.
Ah, mapakita ka sa akin?
Kamote ka rin.
Kamote ka rin?
Kamote ka rin.
Kay Jen po, papalo po.
Boss, kamote ka? Ah, sigurado? Ah. <laughs> Daming kamote.
Papalo po. Sila, wala
Kamote ka?
Thank you. Kamote. Sige, Brad.
Ate, may like ka sa kamote?
Ano ba?
Oh. Oy, may like daw sa kamote.
Kamote ka? Sigaw mo. Kamote ako.
Kamote ako. Oy, ito kamote oh.
Ay, hindi yan. Yan. Babae yan.
Gusto niya.
Ah, sige, sige, sige na.
Bigyan mo na.
Ah. <laughs> Ano, brother? Ano? Kamote ka?
Kamote ba? Siyempre.
Kamote.
Paano ko ng page ko?
May sticker ko to, boss?
Hindi,
Like mo kayo?
Kamote ka ba?
kamote ka? Kamote ka? Oo. Oh. <laughs>
Pa-follow na lang po.
Ayo, ayos na? <laughs> Ayos na. Ha?
Hintay lang, sir.
Kamote ka ba? Kamote ka? Sabihin mo, kamote ako.
Kamote ako.
<laughs> Kulit eh, no? Ayos. Ayos, okay na.
Okay na, sir.
Thank you, Brad.
Kamote ka po.
Kamote ka? Kamote ka?
Pa-follow po ng page ko.
<laughs> Bakit kamote ka?
Arora.
Kamote, marami lahat.
Ah, kamote. <laughs> Sige. Bakit kamote ka? Kamote rin? Hmm, sige.
Boss, may sticker, boss. Kamote, boss.
Kamote ka man? Puta, ang dami ba ng kamote dito?
Kamote, baling Kamote, baling boss.
Ano motor mo? Kamote rin? Oo. Ingat ha. Kamote ka rin? Puta, ang dami kong kamote kaibigan dito. Kamote? Kamote ka man? Ah, sige. Thank you. Ayos. Okay, okay. Kamote? Super. Ang dami palang kamote dito. Ay, wala na. Sige, next time pa tayo. Next time na, ubos na. Ubos ng kamote mamaya. Bigyan ko kayo. Yan. Sigaw kayo, S M B! S M B! Sa Kalam! S M B sa Kalam!
S M B lang sa kalam!
Yan.
Maniwala dyan kay Kamote.
Huwag kayo maniwala dyan kay Kamote. S M B! S M B! S M B! S M B! Yan. Oh, ang dami. Yeah! Hello! Sa kanila, sa kanila! Oh, sticker ko ayaw nyo? Ayaw nyo? Oh, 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 oh. Kamote, kamote. Teka, teka. Lahat ng kamote dito. Oh, teka, teka. <laughs> Yung kamote dito. Ay, ito ba? Oh, kamote, kamote. Kamote. Oh, kamote. Oh, wala ka dyan. Oh. Kamote, kamote. Wala ka dyan, ah. Oh, oh, oh.
Oh, oh, tama, oh. Ito pa. Oh. Oh, oh, oh. Teka. May nakalaban. Oh. Oh. Oh, kamote dyan. Oh, oh. Oh. Wala na. Wala na. Ikaw. Ah.
Boss, KAREPUBLIKA!
Oh. Ah, kamote, bilis. Kamote. Oh, wala. Patumba si ma'am, teka, wala na. Wala na, wala na. Thank you. Mga supportive na kamote. Ah, kamote. Sige, kamote. Wala na. Oh, isa na lang, wala na. Thank you, thank you. Wala na. Ubos na po. Maubos na lang nito. Oo. Dami pa humingi. Bigyan mo ko, bigyan mo ko. Okay na. Bigyan mo ko. Bigyan mo ko. Hindi ako makawak. Grabe. Ah. Naubos na. Hey. Oh. Oh. Yung wala tapos na. Oh. Oh. Kamote, kamote. Kamote. Sabi niya, Simbi, kamote, wala na. Ubos na. Ubos na, thank you. Mamaya naman. Uy. <laughs> Ito yung nag-survive sa akin sa Roxas, oh.
Hello.
Yan. Shout out, shout out sa mga brother ko. Yan. Ride safe always, ha. Yan. Wala na, ubos na. Inubos na mga kamote. Thank you. Ay, grabe.